Oh.
Yan, sasawa, no?
Sige, sige, gumagalaw.
Yan, Boy Scout. Bawal maarte ngayon
Dapat idikit.
Sige, lapag mo na agad yun.
dito. Nakaka-sweet mo talaga tayo!
Isa pa.
Ito ka ba yun?
Pre, paano?
Picture mo kami, oh. Kumakain.
Mm.
Video to eh.
Mm.
Hindi pala yun.
Kasi, hindi makakapantay.
Ba't hindi kaya ng ano, pre?
Tara, bigyan kita.
Wait lang, be.
Huwag ka na umimik dyan, ha?
Bigyan kita.
May pa ba?
Ito sarado.
Pa naman ako.
Pre, kaya din ako sa
Pre! Be!
Video. Video.
Yun.
Wala kasi uminom eh.
Doon ako site eh.
Videoan mo nga ako, uminom ako ng buko.
Oo, proyekto nito, no?
Ito, dito ako sa kabila.
Pare, delikado yan.
Hey, pre, tungtong mo na dyan.
Delikado.
<laughs> Arte!
Diyan.
<laughs>
<laughs> Okay, paano stop to? Hindi ko alam to.
Gitna, gitna.
May dala akong takip ah, para mabilis kumulo.
Ang gilid eh.
Oo, magalaw pre, gagalaw.